No, video naman to ko.
Oo nga, bibidyo ko nga eh.
Tumuno.
Ah,
Yay!
Kaya na.
Ayan! <laughs> Ang gwapo. Jim, tingin. Ano basom dito?
Huwag tama na. Basta mo akin yun. Anong Meril?
Jim, tingin. Yay!
Anong Meril?
Huwag ako.
Bawal ang pogi.
Ang popogi.
Ito na lang.
Bawal na, hindi yung mga mukhang gwapo na lang.
Ayan. <laughs> Ang pinakang gwapo.
Ay, video yan, teka. Ay, tama.
<laughs> Ayan. Ang pinakang gwapo.
Mami! Bubula po dyan dyan!
Dito, baba.
Gusto mo nakita.
Ang manager.
Ewan ko, basta may tinip lang ako eh. Ah, sa ano, sa Google pala.
Ah, ganun. Ano?
Jem ka.
Sige po.
Yay!
Tingin.
One, two, three.
Ano eh?
Hindi, gano'n na. Isang Jason dyan, isang Jason dyan, Jason.
Ayan. Ikaw, sir.
Eh, wag ako.
Nala. Hindi kita.
Okay, check mo nga.
Uy!
Uy.
Nandito si Galindo. Ikaw.
Facebook.
Ano ibig sabihin ng W C? Welcome. Ah. Welcome to the Black Parade.
Wak. <laughs> Wak po.
Wak po. Ano? Wak po.
Wak po.
Ano wak po? Wak po.
<laughs> Wak na.
Wak na, wak ka na magulo.
<laughs> Wak, wak na, wak ka na maulo.
Ito kami kasama eh.
Next, then.
Kanin.
Wak po.
Wak po.
Anong wak po?
Jason, isang naman dyan.
Magbapakita ko po ng mga Galindo.
Naku!
Yeah.
Teka, teka, umuulan na yung ato.
Ha, oh.
Ay, may apple, oh. Jim, yung patingin na, Jim.
Wag na, hindi nga pwede po.
Yeah.
Uh,
May gano'n na. Oh. Iyo, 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 baba, baba, baba.
Ikaw,
Iyo, iyo.
ikaw na lang, oh. Oh. Yeah.
find your way.
Game.